Hi, my name is Marvin P. Mahilong.
And I'm Ashley May Alvarez.
And I'm Rachel L. Fernandez.
And now we're going to explore uncommon Filipino words. Let's get started! Kalimbahin- Kulay mula sa mapusyaw na pula hanggang sa maputla at mamumulang-mulang hila. Ang halimbawa nito ay kulay kalimbahin ang rosas na ibinigay ni Danilo sa kasintahan noong Araw ng mga Puso.
Kalimbahin- Kulay mula sa mapusyaw na pula hanggang sa maputla at mamula-mulang hila. Kulay kalimbahin ang rosas na ibinigay ni Danilo sa kasintahan noong Araw ng mga Puso.
Tsubabi- Uri ng gulong na sasakyang panlibangan. Halimbawa: Natapos na ang pista sa bayan na hindi nakasakay sa tsubabi si Felia.
Halimbawa, natapos na ang fiesta sa bayan na hindi nakasakay sa tsubabi si Ebet.
Hami- Pautal-utal na salita dahil sa kalasingan. Halimbawa, hami ang pananalita ni Kardo matapos umuwi mula sa kaarawan ng isang kaibigan.
Hami- Pautal-utal magsalita dahil sa kalasingan. Halimbawa, hami ang pananalita ni Kardo matapos umuwi mula sa kaarawan ng isang kaibigan.
Halakhak - Tawa. Ang halakhak ay tanda ng kasiyahan.
Halakhak - Tawa. Ang halakhak ay tanda ng kasiyahan.
Hangarin - Inspirasyon. Ang mga pangarap at hangarin ay nagbibigay inspirasyon sa ating buhay.
Go.
Hangarin, inspirasyon. Halimbawa, ang mga pangarap at hangarin ay nagbibigay inspirasyon sa ating buhay.
Diwa, kaluluwa. Halimbawa, ang diwa ng Pasko ay ang pagmamahal, pagkakasama at pagbibigay.
Diwa, kaluluwa. Halimbawa, ang diwa ng Pasko ay ang pagmamahal, pagkakasama at pagbibigayan. Salamisim. Ang salamisim ay alaala or paggunita. Halimbawa, ang lumang kanta ay nagdulot ng malalim na salamisim na ibukas muli ang mga alaala ng aming mga kabataan.
Salamisim. Ang salamisim ay alaala or paggunita. Halimbawa, ang lumang kanta ay nagdulot ng malalim na salamisim na ibukas muli ang mga alaala ng aming mga kabataan.
Hiraya. Ang hiraya ay imahinasyon o kakayahan ng kaisipan. Halimbawa, sa pamamagitan ng kanyang hiraya, siya ay nagawang lumikha Ng magandang kwento.
Hiraya. Ang hiraya ay imahinasyon o kakayahan ng kaisipan. Halimbawa, sa pamamagitan ng kanyang hiraya, siya ay nagawang lumikha ng magandang kwento.
Kasarinlan. Ang kasarinlan ay independensya o kalayaan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng kasarinlan ay mahalagang prinsipyo sa ating buhay.
Ang kasarinlan ay independensya o kalayaan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng kasarinlan ay mahalagang prinsipyo sa ating buhay. And that's all. Thank you for watching.